For today's video nga ay magpo-food trip na naman tayo. At napadayo pa nga tayo ng Marikina para tikman ang naglalakihang manok na tumitimbang lang naman ng 1 kilo kada isang buong manok. At ang naglalakihang lechon liempo na nagtitimbang lang naman ng kalahating kilo kada isa. Na tunog pa lang ng pagka-crispy nito ay matatakam ka na.
Crispy crispy pa yan, no? Yan, yan, sir. Eee, grabe. Napaka-toasted, guys.
At ang mga nagsasarapang sisig lechon manok at sisig lechon liempo. Pero sa presyo ay siguradong swak na swak sa budget mo.
Yo, what's up mga kuys, no? So ngayon nandito tayo sa may Marikina. So dinayo natin tong Bim Bim's Lechon House na matatagpuan lang dito sa 165 East Santos Street, Concepcion 1, Marikina. So yun guys, kita nyo naman napaka-solid nung mga chicken nila dito guys. Dito kayo makakita na napakalaking manok pero yung budget sobrang mura. So yun guys, tignan natin kung gaano kalalaki yung chicken nila. Tara, pasok tayo. Sir, papasok po.
Hello sir.
Hello, hi po.
Ayun. Sir, magkano per order po ng chicken nyo? Mukhang lalaki.
Sa isang chicken po namin is 260 po yung isang ano, piraso.
Pag half naman po.
Sa half naman, 140 po.
Yun. Kita nyo guys, ang lalaki. Oh. Tapos yung ano po, yung liempo, balita ako, lalaki ng hiwa ng liempo.
Sa liempo naman po, yung isang hiwa namin dyan is 220 lang po.
Tapos may mga sauce na po. No?
Yes po, marinated na rin.
Sir, ilan nauubos nyo na ano, na chicken sa isang araw?
Pag normal na araw po, 60 po piraso yung nauubos namin sa isang araw.
Sa liempo naman,
Sa liempo po ay 60 to 70.
Kilos.
Ano po, piraso po.
Piraso.
Opo.
Ano pangalan niyo, sir?
Vincent Morente po.
Yun, si Sir Vincent. Sir, baka may gusto ko shoutout dyan.
Shout out sa jowa ko dyan.
Yun.
Veronica.
Sir Veronica. So, shoutout daw kay Ma'am Veronica. O di ba napaka-solid sa murang halaga ay matitikman mo na. At bukod doon ay meron din sila ditong combo meal na pwede nyong ipag-mix ang bawat produkto na gusto nyo. O di ba, all up. Dito lang yan sa Bimbim Lechon House sa matatagpuan lang dito sa 165 East Santos Street, Marikina City. Halos katabi lang sila ng Puregold Junior or search nyo lang ang Bimbim Lechon House at pindutin ang direction para rekta na kayo sa pwesto nila. At eto nga pala yung mga menu nila. I-post nyo na lang para makapili kayo. At syempre hindi na natin patatagalin to. Tikman na natin to. Let's go!
Yo, what's up mga kuys, no? So ngayon nandito tayo sa may Bim Bim's Lechon House. So ngayon titikman na natin yung kanilang chicken, lechon chicken, tapos yung kanilang liempo. Tapos meron din sila dito sisig at sisig liempo, tsaka sisig chicken. So yun guys, itong chicken nila guys for only 260 pesos. Tapos yung kanilang liempo naman is 220 pesos. So additional lang kayo ng tag 20 pesos, pwede na siyang maging sisig. So tara guys, tikman natin yung kanilang chicken. Siyempre, ito yung unahin natin.
Kita nyo naman guys yung serving ng chicken nila, napakalalaki. Ayan o. Tapos meron pa siyang libreng gravy guys. Ayan o. So tara, tikman muna natin. Mukhang panalong panalo talaga. Oh. Siyempre dito tayo sa may hita. Napakalambot nung ano, chicken nila. Kumalas kagad sa subuan. Tapos yung pagkakamarinate niya, ang sarap. Panalo. Sarap yung gravy ah. Panalo to ah. Sarap. Kaya natin may kanin. Sa mga kuys, so, lagyan natin ng gravy. Rice. Sarap. Panalong panalo yung pagkakamarinate na itong chicken na to. Sarap. Dito guys, yung chicken nila talaga napakalaki. Tapos bagong luto pa lahat. Tapos napaka-juicy ng loob. Sarap. Tapos testing naman natin yung kanilang liempo guys. Ayan o. Tingnan naman o. Napaka-toasted. Napaka-crispy. Testing natin. Dito muna tayo sa gravy. Sarap. Grabe. Panalo yung liempo nila. Sobrang toasted. Para akong kumakain ng ano, pork belly. Sarap. Testing natin yung suka nila. Kasi ito yung suka nila, sarili nilang timpla. Ano. Dito tayo sa may balat. Grabe, ang sarap. Sarap yung suka. Rice natin. Panalo. Pwedeng pang ulam, pwedeng pang pulutan. Sarap. Grabe. Kung naririnig mo yung crunchiness.
Kaya madalas po kayo nabili dito?
Madalas po, madalas po.
Ano naman po feedback ninyo sa chicken tsaka sa liempo nila?
Okay naman, masarap naman po siya.
Sa presyo naman po?
Sulit naman yung presyo.
Kasi napakamura sir, no? 260 tapos ang lalaki. So yun guys, meron tayo isang followers dito, si Kuya. Ano pangalan mo sir?
Mark, Mark.
Sir Mark. Ayun.
Hello po.
<laughs> Sir Mark, baka may gusto kayo shoutout dito.
Shoutout ko yung mga sa family Bilaro po.
Yun.
Saka sa kasama ko sa trabaho. Yun lang.
Ayun. So yun guys, shoutout sa mga katrabaho ni Sir. Mag-iingat kayo lagi. Sheesh!
Thank you, sir, ah.
Mga sir, madalas po ba kayo bumibili rito?
Yes, bossing, every week, lalo pag mga weekends po, pampulutan, pangulam. Okay na okay.
Yun. Kamusta naman po yung ano, lasa ng liempo at saka ng chicken nila?
Saktong-sakto po, solid kasi especially sa presyo po, okay na okay. Tsaka yung serving po, maganda yung sizing niya. Tsaka, yun po, maganda yung serving niya. So, okay na okay.
Sir, ano pangalan niyo po?
Zero po, zero. Taga Marikina po.
Sir, baka may gusto kang shoutout dyan.
Shoutout po sa mga animals, sa mga tropa, tsaka mga taga Toyota Taytay po.
Yon, thank you sir. Thank you po mga sir. Yan ah.
Hi, welcome to Bimbim's Lechon House. Dito po kami sa 165 East Santos Street sa Marikina City. Ang aming mga bestseller ay ang aming mga liempo na nasa halagang 220 lang at kasya na ito para sa tatlong tao at hanggang apat na katao. At meron din kami ang mga aming full chicken na nasa halagang 260 lang, 1 kilo po siya at kasya din po ito sa isang pamilyang may apat na katao. At kung gusto niyo po ang itry ang manok at saka liempo, meron po kaming solution dyan. Meron po kaming ino-offer na tinatawag na combo meal. Ay, kung meron po kami combo 1, half chicken po yon saka liempo, 350. Pero dahil combo meal po siya, may ino-offer po kami less 10 pesos para doon. Para po masigurado pong matry nyo po ang liempo at chicken, mga bestseller po namin sa discounted po na halaga. Kaya sa mga gusto makatikim ng whole chicken at ng mga litsong liempo, tara, mag food trip po tayo dito sa Bimbim's Lechon House.